Hi! Another vlog na naman tayo for today. Another day in our life na naman tayo. So this time guys, nandito kami sa S M North. Ang nakakatuwa dito sa S M North guys, may mga pagganitong uh, ano sila, effect para sa mga kids. Alam niyo yon. Um, libre ano na, libre parang um, play area nila. Ayan, ito yung mga nasa The Block. Ayan, kadalasan nasa The Block yung ganito nilang mga pwedeng uh, mga maglaro, ganyan, mga Lego, ganyan. Ito parang hindi yata ano to. Ano ba to? Hot Wheels. So, ibang ano, hindi ko, hindi ko maano kung ano tong team nila. Basta may mga times na iba-iba yung team nila. Tapos minsan may mga sale din dito sa area na to. Ito yung located sa The Block, guys. So, ayan, meron din mga... Ah, ito yata yung parang nag-sale uh, ng Toys R Us yata dito. Ganyan. So, ayan, enjoy-enjoy sila Ate Gia na mag-try ng mga <laughs> naka-sale. So, gustong-gusto niya kasi maglaro niyan. Kaso, ayaw namin ibili kasi walang area dito sa amin sa Manila. So, pinapatry na lang namin sila. So, ayan. Habol-habol kami. <laughs> Habol-habol din kami kung saan nila gusto. Ayan. Napapakiusapan din naman na ibalik. So, this time guys, may gustong laruan dito si Amaris. Ah, hindi pala laruan, bike. So, uh, last time kasi, hindi pa kami nakakabili ng bike na to. Itong time na to. <laughs> Pero, itong mga time na, ano, mga time na nakabili na kami, ayun, medyo hindi na sila uh, masyado naaatat na bumili ng, ng bike kasi nung nagkaroon na nga sila. So, ayan, merong uh, pa-stage si Barbie dito. Oh. Tingnan nyo guys. So, ayan. Medyo hindi stable yung kanilang stage dito. Talagang for kids lang kasi medyo umuugaw siya. So, ayan. Barbie yung team naman. Nasa kabilang side lang to eh. Ayan. Ano kasi siya? Circle yung pinaka-area nila dito. Ayan, na pwedeng uh, mag-model-model dyan ng mga kids. Oh, yeah. Umalis na si Amaris. Kasi Ate Gia, oh. <laughs> Ano ba yan? Medyo nahihiya pa siya kasi first time niya magganyan dyan. Oh. <laughs> So, ayan. Pinamodel-model ko lang dyan.
Turn around. Ano ba Naman tong Miss Universe natin. Oh, go!
This time naman, dahil nagutom at saka medyo pauwi na rin kami ng mga moment na to, we decided na ano, kumain muna dito sa Ramen Kuruda ba yun? Ramen Kuruda. So while waiting, sabi ko kay Ate Gia, eh, gawin muna yung kanyang homework. Ayan, tinuturuan siya ni Ate Jaja at ni Ate Karen. Ayan, medyo marami pa kasing words na hindi pa alam si Ate Gia. Kaya yan, nandiyan si Ate Karen at Ate Jaja. Ayan, finally guys, while waiting, andito na yung ating food. Noodles kay Ate Gia, Diyos ko, sobrang gustong-gusto niya yan. Tapos sa akin naman, rice in a bowl. Tapos kay La Mami Yo is mga ano din, noodles din. O, di ba? Sobrang gustong-gusto ni Ate Gia yung mga noodles na ganyan. Yummy, yummy. So, after this, iniintay na lang namin si Daddy Rodel na lumabas ng office.
Don't sway the ano.
So, nandito na tayo sa bahay, guys. Another weekend. Ayan, ganito ako guys kapag ka weekend na uh, nagpe-prepare ako ng uh, isang menu. And at the same time, para healthy-healthy sa mga bagets, no? Hindi masyado preservatives, mga ganon. So, ayan guys, no? Ang isa nating pampalasa dito is itong mga <laughs> pack ng, ano, ng mga ketchup from fast food. So, hindi ko tinatapon niya kasi minsan kasi wala tayong tomato sauce. <laughs> May pagganong effect pa, no? So, ito yung, ano guys, um, giniling na may patatas, na may carrots. Giniling ano siya with tomato sauce. Ayan. So, ipiprepare ko lang yung mga basic ingredients. So, ito guys, sobrang dali lang talaga lutuin nito. So, hindi masyado makarne kasi sila Gia. Tsaka itong processed food guys ng ano, hotdog. Hindi ko talaga siya masyado bet ibigay sa mga kiddos. So, mas gusto ko pa yung mga totoong karne, ganyan. Ayan. Medyo, inaano ko lang, uh, pinapatunaw ko lang yung <laughs> kanilang taba. Ayan. Para magmantika siya. Kumbaga, ito na talaga yung magsiserve as oil niya. Ayan. Babawasan ko pa yan kasi masyadong madami. After this, magigisa na tayo ng mga bawang sibuyas, ganyan. Ayan. Diyan ko na rin siya lulutuin. So, ayan. Giniling uh, yung tawag dito. So, giniling na may, ano, parang tomato sauce nga. Ayan. Basic lang, guys. As in, uh, magugustuhan to ng mga kids.
So, ayan. Lalagyan ko siya ng uh, pork, flavor, Knorr, tsaka yan, konti paminta para hindi, ano ah, hindi masyado maanghang, konti lang talaga siya. So, ayan. Konti lang, parang naparami yata. <laughs> So, ganyan ako magluto ng ganito, guys. Uh, at saka madali lang talaga siya i-prepare para sa mga kids. Tsaka kahit papano, mas healthy naman kasi ano nga, ah, yan, may mga gulay, carrots, potato, di ba? Ah, yan. Kung ayaw nyo na may hotdog, pwede rin naman to, guys. Ayan, nilagyan ko pa ng konti pang uh, tomato sauce kasi konti lang yung, yung ketchup na nailagay natin. Ayan, actually ayaw nila na masyadong ma-ketchup kasi di ba parang may pagka matapang din kapag ka, ano, ah, nalasahan talaga nila, tsaka pagka marami yung nailagay mo, di ba? So gusto ko lang ay medyo pumula-pula siya, ganon. Ma-achieve ko lang yung ganon. So ayan, basic lang yan guys. Sobrang dali lang lutuin. Lagyan natin ng konting asin. Ayan lang guys yung ano talaga, um, ingredients niya. O, diba? Tapos lalagyan ko ng konting sugar para medyo manamis-namis. Ayan. Pagka meron kasi akong giniling na natira dito, parang ito yung napapaisip kong ano, gawin na um, kahit papano talagang makakain ng mga bata. Minsan nga hindi ko na naibibigay yung karne kasi ayaw nila. So ang ginagawa ko na lang is yung <laughs> pinipili ko yung patatas tsaka carrots. Ayun. So ayan lang guys. Tapos hihintayin na lang natin siyang kumulo. Steamer muna natin siya ng mga ilang minuto pa. Tapos yan, after nyan, basta kulo na yung uh, patatas, yung luto na siya. Yan, pwede pwede na yan. So, ayan, ganyan lang siya guys, kadali. Ayan, wala na akong inadya na kung ano-ano pa yun na yun. Ayan, ready to serve na sa ating mga bulilit. <laughs> Hmm. Oops. <laughs> Mainit pa kasi. Pagka medyo may time ako guys, sinasama ko sila Ate Gia at saka si Rizzy kasi gusto nilang sinusundo ang kanilang daddy sa office. So this time, nandito na kami sa may uh, Trinoma. So maglalakad kami from Trinoma to, um, ay hindi pala Trinoma, S M pala yung kaninang may fountain. Papunta doon sa may M R T. Sometimes kasi gusto kong uh, sumasakay sila ng bus para nadidistinguish nila, ah, ito pala bus to. Tapos minsan F X, ganyan. Para alam nila kung ano yung sinasakyan namin.
So, yan. This time guys, nandito na kami sa may pinaka M R T uh, station. So, tinext ko na si Daddy Rodel para bumaba siya. Ayan. Oh, medyo matagal-tagal din kami nag-antay dito. So, but syempre eventually, paparating na yan. <laughs> Ayan, ganyan sila. Uh, mag-antay sa kanilang daddy. Sobrang excited yan, guys. <laughs> Kung mafe-feel nyo, ayan. <laughs> Sobrang excited yan. Gustong-gusto na ni Ate Gia umakyat dun sa taas. Tapos, ang peg namin guys, kapag kaganyan, pupunta kami dito kay daddy nila, mag-grocery naman si mami. So, ayan. Pagkatapos sa, uh, pagkatapos ko mag-grocery, ayan. Uh, magkikita na lang kami sa location. So, this time guys, pumunta muna ako sa may mga baby section. At uh, pumunta din ako sa may uh, school supplies. May binili ako mga gamit ni Ate Gia. So, ayan. Dito rin kasi sa may area na to na dinadaan ako papuntang grocery, may mga nabibiling ganito. So, ayan. Oh, syempre, bago tayo magpunta ng grocery, mag-withdraw muna tayo. <laughs> O, diba? Ayan. So, andito na ako sa may grocery, guys. Um, ayan, ang inuna kong uh, bilhin is yung kanilang baby shampoo. Ayan. Bihira lang talaga tong uh, ano na to. Um, is, is Kulin ba yun? Nakalimutan ko na kung ano. So, ayan guys. After nung ano, um, grocery, nandito na kami sa ano, food court. Ayan, nag-aantay na si Daddy Rodel. Uh, mag-aantay-antay na lang kami. Tapos, minsan kasi nagpapa, ano pa eh, nag, uh, papabili pa si Ate Gia ng potato corner, ganyan. Alam mo na, minsan gusto kumain, ganyan. So, dito kami nagmi-meet sa may food court. So, ayan, nandito na kami sa may parking area and ready to go home na kami. Ganyan ang aming uh, routine kapag ka pupunta kami sa daddy. So, ayun, minsan magbabayad ako ng bills o kaya, ayun nga, mag-GCash ako or mag-grocery. So, yun lang naman yung ano doon, peg doon. So, another day na naman with kiddos. Ayan, back to home. Nandito na tayo sa bahay. And uh, morning na to. Another morning na naman. <laughs> So, nagkukulitan silang dalawa dyan, guys.
So, ito na nga yung mga uh, groceries na pinamili ko. Isa sa mga pinamili ko uh, na gagamitin namin para sa birthday ng aking mahal na biyenan. So, nag-grocery kasi ko para sa bahay. Tapos, sinama ko na rin itong mga groceries, uh, ay, hindi naman groceries, no? Para mga konti nga, ano lang, sabon, ganyan. Colgate toothpaste, mga, uh, ano ba to? Um, pang, ano ba to? Pangkuskus sa, <laughs> pangkuskus sa, ano, kawali. Ayan. Tapos mga Salonpas, ganyan, shampoo. So, uh, we're planning kasi na money cake, kaso wala na kaming time para magpagawa. Kaya sabi ko, um, ilagay na lang namin sa box. Ah, diba? Sobrang D I Y talaga yung peg na to, guys. Kasi uuwi na kami the following day yata ng mga oras na to. Kaya ang ginawa ko na lang, sabi ko, is i-box na lang natin. So, sabi ko, naku, parang hindi siya carry, carryables na ano, na ipaikot-ikot kasi sa sobrang kapal niya, bumibigat siya. So, mahirap na siyang anuhin, um, i-ano, iikot or i-roll. So, sabi ko, ang gawin na lang natin is ilagay na nga lang natin siya automatic sa box. Tapos, syempre, uh, kal- kadugtong nung mga cash, in between ko siya nilagay. So, halimbawa, shampoo, tapos yung nakabalot na cash. Hindi kasi siya pwedeng cash lang. So, kailangan siya ilagay sa envelope para to support yung cash. Kasi sobrang hindi siya applicable. So, um, ang mas maganda palang uh, ginawa namin is, uh, nilagay namin siya sa may plastic ng yelo, yung pera. Kasi, hindi naman din maiikot kung naka-envelope pala. So, yun. <laughs> Ganun yung ginawa namin. Kaya, maigi na nga rin na ano, marami kaming uh, gumagawa nito nung nandun na kami sa Batangas. Pero eto this time, ako lang itong mag-isa. So, bago namin siya na pag-decide na ilagay na lang siya direct sa box, as in, naka-ano lang siya, naka-flat lang yung ano, kumbaga, um, ano ba, naka, nakadugtong-dugtong lang nung nilagay namin siya sa box. Tapos, unti-unti nang, ano, uh, unti-unti nang inangat ni Inay yung mga, ano, di ba, groceries, tapos may cash. So, ayan. May cash naman, kahit papano. Oh. <laughs> So, ayan, ang ginawa ko, ginanyan ko na siya. Pero, uh, binago ko pa rin siya during that time na talagang uh, Yung birthday na kasi nga, hindi maiikot yung cash. Ewan ko, nakalimutan ko na gaano, pero parang meron pa rin yatang envelope na ano, na nakasama. So, ayun no, iniikot-ikot ko siyang ganyan. Pero ang hirap niya pala i-roll. So, hindi ko pa rin siya natapos <laughs> sa mga moment na to. So, nilagay ko siya sa parang box yata ng milk nila Rizzy at Gia. Doon ko siya inir, you know, uh, ipinasok sa loob. So, ayan. O, di ba meron akong dalawang alalay dito. Tika, tika dikit o tika roll ng ano, ng ating uh, groceries for gift kay Lola Pilang. O, ayan. <laughs> Si Rizzy din, oh. Bida-bida, oh. Hmm. Very ano talaga yan eh. Very helpful talaga yung mga yan. Talagang gusto nila tumulong. Talagang nag-i-initiate sila nga tumulong. O, tinan mo, di ba? Wala na akong magawa. <laughs> Kasi nanggugulo na sila.
Slowly, slowly. Oh, oh, stop, stop, stop. Stop, stop. Oh, wait. Stop. Stop, baby. You have to wait for mommy. Mommy's going to touch. No, wait. Don't touch na. Oh, oh, fall down, fall down, fall down. Rizzy, don't touch. Don't touch here on the table. Oh, go. Stop. Stop, stop, stop. No, stop na. You see, you see the camera? Oh, sige. You show, you, you show you're fighting. Stop fighting. Stop, mommy. Love, love, love. Hug, hug, hug. Wait, stop. Wait, you have to wait for mommy. I'm going to tell you.
You going to tell me?
Oh, yes, I'm going to tell you when when is the time you're going to, ano, to turn.
Mommy, we sing. Mommy, we sing. Mommy, we sing.
Mm. Go, turn. Turn, Gracie.
Come on, Macy, come on, too. Mommy, Mommy, turn around. Like this. Mommy.
Mm. Go away na. Sabi ko sa inyo eh, both of you eh. Oh, you're making a mess na.
Aha.
Ay, nako.
Mommy, look. Here you go.
Get the ano. Get. Uy, nako.
I see you stop it. No, stop.
Don't step on the...
Chair.
Move your hand.
Chair. No. Mine, mine. Mine, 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 mine.
Mm-hmm.